Meron daw pong 87.1B na insertion ang Davao City. Ko. DPWH confirms 51B allocation to Paolo Duterte's district in last 3 years of Rodis term. Ito po ba totoo? Mr. Chair, my question, I would like to address my question to Usec Cabral. Thank you, ma'am. Ma'am, meron po kasing lumabas na ngayon lang na report na sinasabi po dito, noong 2016 up to 2025, meron daw pong 87.1B na insertion ang Davao City. Pwede po ba pakikumpirma po ninyo to?
For accuracy, Mr. Chair, of my response, I have to check the records in the office because I do not have the data. I cannot confirm those numbers, and I'll have to check with the records, Your Honor, Mr. Chair.
Okay, thank you. Now, dito po sa 2016 to 2025, 48.4B noong pong taong 2019 to 2021. That is 60% of the 81.1B na infra project for that period. Pwede po ba paki-confirm po ito?
Again, Your Honor, Mr. Chair, I have to check the records to be accurate about the number.
Okay, ito pong may lumabas po dito sa Politiko. DPWH confirms 51B allocation to Paolo Duterte's district in last 3 years of Rodis term. Ito po ba totoo?
May I know the date?
Kayo po ang nakalagay dito na nag-confirm yo. DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Kayo po ba to?
Your Honor. Yes, Your Honor.
Okay, so kino-confirm po ninyo.
Again, I have to check, Your Honor, because I am not accurate. I'm not certain about the number on the published news of Politico, Your Honor.
Ayan po, may nakalagay pa po dito na base sa report ng aming programming division, we confirm na yung pong mga amount na nabanggit ninyo noong 2020, 2021, 2022, based po sa National Expenditure Program ng DPWH at yung pong General Appropriation Act o GAA sa distritong ito ay tama po and we confirm those budget.
Ano po masasabi niyo dito?
Again, Your Honor, I no longer recall, so I have to confirm with the records in the office, Your Honor, Mr. Chair.
Okay. And dito po sa 51 billion, based sa record po, at based din dito sa newspaper na, dito po sa online article, 29B was inserted sometime in 2021 budget or GAA. Do you confirm that?
Again, Your Honor, I have no records on hand. I have to confirm with the planning service, Your Honor.
Wala na naman. All right. Okay, kaya ko po ito natanong, Usec, di po ba noong mga panahon na to, pandemic? 2020 po yata yung pandemic.
2020 to 2021 yata, Your Honor.
And yet, meron pa pong flood control na ganito kalaki. Di po ba noong mga taon na yun, parang umutang pa po tayo, yung bansa natin, kung hindi po ako nagkakamali?
I have no knowledge, Your Honor.
Para po sa mga medical kit, sa lahat po ng mga, kasi pandemic po noon eh.
I have no knowledge of the kung umutang po.
Kasi kung ganito po kalaki to, bakit pa po tayo ng utang? Di sana ito na lang po ay ginamit na lang natin para po sana hindi na po tayo ng utang.
Sige, okay. Sandali na po, Chairman Joel. I will confront you with the quote in the news report. Kasi kanina po niyo sinasabi na hindi niyo maalala. Ipapaalala ko sa inyo. This is the political article. DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral confirmed the report circulating on social media in a television interview. Base sa report ng aming programming division, we confirm na yun pong mga amounts na nabanggit ninyo noong 2020, 2021, 2022, base po sa National Expenditure Program, NEP, ng DPWH at yun pong General Appropriations Act, GAA, sa distritong ito ay tama po and we confirm those budget. So, naalala niyo na po ba, Undersecretary Cabral?
I guess I barely remember, Your Honor. I think there was an interview that time.
No, it's just a question of a yes or a no. Do you remember it or no?
Yeah.
Because it's an actual quote.
Yes, Your Honor. Ah, okay. Yes, Your Honor. Kung ano.
Yes, what?
Yes, yes.
Yes, you remember, or yes, you don't remember?
I don't remember exactly.
No, I am confronting with you. I am confronting you with the actual quote. So the only question there is, do you remember stating that quote or you do not remember stating that quote?
I remember, Your Honor,
You remember stating that quote. And if you remember stating that quote, do you confirm the information in that quote?
that I confirm,
That you confirm those amounts na nabanggit, excuse me, let me finish, amounts na nabanggit ninyo noong 2020, 2021, 2022.
if that,
Base po sa NEP ng DPWH at yun pong GAA sa distritong ito. Therefore, the distrito po of Congressman Paolo Duterte ay tama po and we confirm those budget.
yes, Your Honor.
All right, thank you. Congressman Chua, please proceed.
Mr. Chair, just one question to Mr. Discaya, please.
No, do you have more questions to Undersecretary Cabral?
Kay Discaya lang.
Thank you for your response, Undersecretary Cabral.
Mr. Discaya a moment ago said that he is willing to submit the documents, no, of the projects that he had from 2016 to 2022. Di ba?
Yes, we will require...
I would like to make a motion to that, Mr.
Yes po.
Chair.
Well, firstly, we will require Mr. Discaya to submit the list of all his projects with a specific line item and the amounts from 2016 to 2022, including all his 9 firms, no? And other related firms.
Not only him, Mr. Chair, but also the DPWH and the others.
And also, so, excuse me, to finish, and also from the DPWH.
Yes. But I just would like to show something here that was written by PCIJ. Paki ano nga sa ano about the Discaya. Nakalagay po dito that Discaya St. Gerard was Duterte admin's number one contractor. Ayan, nandyan siya, oh. Oo. Let me read, Mr. Discaya, no? St. Gerard Construction, owned by the influential Discaya family, emerged as the number one contractor during the Duterte administration's Build, Build, Build program, according to a September 2018 report by the PCIJ. From July 2016 to December 2017, St. Gerard secured 12.3 billion worth of contracts, despite having been suspended by the Department of Public Works and Highways over the submission of spurious tax clearance document.
PCIJ found that St. Gerard and 9 other firms cornered 68.5 billion pesos or 14% of all DPWH awarded projects during Duterte's first 18 months. Several of these companies were previously blacklisted, suspended, or had owners facing graft cases, yet still managed to secure lucrative contracts. I'd like to ask Mr. Discaya if he affirmed these findings of PCIJ.
Mr. Discaya, please respond.
Your Honor, nirerespeto po namin yung ano po ng PCIJ, yung kanilang pong paglalathala. Iko-confirm pa po namin ang data po namin, pero hindi po ganyan kalaki.
All right. We will confront the Discayas with the specific number in due time. Next to interpolate is Congressman Tino. Please proceed.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, una tanong ko lang po. Si District Engineer Alcantara po ay wala ngayon. Nasaan po siya? Mr. Chair?
Sorry, can you repeat the question, please?
Si D.E. Alcantara? I have questions for...
Yes, Mr.
Ay, okay. Thank you.
Alcantara is here.
Siya po yung una. Well, Engineer Alcantara, kanina may mga pinakitang pictures dito. So, siguro may mga follow-up questions lang po ako. No? Well, una po, tungkol doon sa mga pictures nung text exchange or chat exchange sa pagitan ni Senator Joel at ninyo. No? Again, pictures po yon na kinuna ni Engineer Mendoza. Tama po ba? Engineer, tama po ba? Di Alcantara?
Yes po.
Yes. At sabi niya, inutos mo raw sa kanya na kunan niya, kaya meron siyang pictures. Tama po?
Hindi ko na po ma-recall, Your Honor.
Hindi mo ma-recall. Pero galing po sa phone niyo yun.
Hindi ko rin, baka po, Your Honor. Sige po. Okay po.
Baka po. Hindi, makikita mo naman eh kung phone mo o hindi.
Sige po. Yes po.
Opo, galing po sa phone niyo. Okay. Engineer JP Mendoza, nandito po kayo? Okay.
Yes, sir.
Pa-confirm ko lang uli. Ayon sa inyo, hindi raw po maalala ni Engineer Alcantara, pero ayon sa inyo, bakit kayo may picture nun? Nung mga conversations between Senator Joel daw and Engineer Alcantara?
Dahil disappearing message po yun, ba, pag in-screenshot po, marirecord po kasi na in-screenshot.
Hindi pwedeng screenshot. So, kailangan kunan. Ganun po ba?
Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Disappearing messages. Okay. At inutos sa inyo na kunan. Tama po ba?
Pinapicturan po para after mapicturan, tsaka po babasahin.
Ah, pinapicturan. Okay. Sinong nagpa-picture?
Si Boss Henry po.
Si Boss Henry. Okay. So una, nililinaw ko lang po yan, Mr. Chair, para malinaw na may consent yung pagkuha sa picture. Para hindi masabi na wiretapping ito or whatever. Ano? Okay, so mukhang ganun po. Okay. Ngayon, sa paliwanag po ni Engineer Alcantara, sabi nyo, yung context nun ay may CA hearing, tama po ba? At nakasalang si Sec Bonoan at si Senator, sabi nyo, si Senator Joel ay humihingi ng multipurpose buildings.
Ang tanda ko po ay nagpa-follow up lang po siya sa akin na papalo po yung request kay SEC na multipurpose building po, mga barangay hall.
Tama po.
Yun lang po ang tanda ko po.
For additional.
Hindi ko po masabi ko additional, Your Honor, kasi po papalo up lang daw po yung request lang po. Yun lang po, Your Honor.
Okay. Nagre-request po siya ng mga multipurpose building kay Secretary at the time. Yun po yung sinabi nyo kanina.
Yun po yung nabasa ko po sa pinalabas po nila, Your Honor.
Okay. Hindi, kino-quote kita, yun ang paliwanag mo. No? Okay. At tama ba, pinarating mo kay Sec Bonoan?
Opo, sinabi ko lang po na nagpa-follow up lang po si Sen ng mga request niya po. Yun lang po.
Okay. Okay. So una, kinukumpirma nyo po na yung Sen Joel na nandun ay si Senator Joel Villanueva.
I think so, Your Honor.
Yeah. Ay, yes or no na lang po.
Yes po, Your Honor.
Yes. So kausap nyo, ka-text nyo with disappearing message si Senator Joel Villanueva. Tapos pangalawa, kinukumpirma nyo rin na si Senator Joel ay nagpapadaan ng mga follow-up sa inyo. Tama po.
Nakikisuyo lang po na papalo up po.
Nakikisuyo po. At kayo naman, pinaparating nyo kay Sec.
Yes po.
Tama po. Pwede ba mapaliwanag lang bakit kailangan pang idaan ni Senator Joel sa inyo, District Engineer, ang kanyang request kay Sec? Sabi nga dun sa text, abay majority leader daw siya, di ba? Hindi lang at CA member. Hindi lang daw ordinaryong senator. So nagtataka lang ako bakit po kailangan idaan pa sa inyo para iparating kay Sec.
Hindi ko po alam yung ang dahilan niya.
Hindi nyo na alam. Okay.
Actually, isang bayan lang po kasi kami. Nagsabi lang po siya sa akin na baka pwede, papalo kay SEC yung kanyang mga request. Yun lang po.
Okay. So, yan lang po ba ang pagkakataon na nagdadaan siya ng mga follow-up at request sa inyo?
Yun lang pong time na yun, yung sa mga multipurpose building po, Your Honor.
Oh, kaisa-isang pagkakataon lang na nangyari yan, ha? Under oath po kayo.
Yes, I think the following year, ang sabi niya lang po sa akin ay magre-request uli siya, pero wala na po kami naging usapan, Your Honor.
Yes. Wala na po. Kasi po, kanina, sabi ni ADE Bryce na meron pong dinownload na 600 million pesos worth of flood control projects. According to ADE Bryce Hernandez, ay kay Sec Joel daw yon. Tama po ba? Inisa-isa pa kanina yung mga proyekto.
Hindi ko po alam, Your Honor, kasi po, sabi ko nga po, pag lumalabas na po sa GAA, wala po kaming knowledge doon kung saan po, Your Honor.
Hindi nyo na alam. Oh. Okay. Wala. Pero sa district mo yon.
Yes, Your Honor, lumalabas po.
So, syempre, lahat ng proyekto alam mo.
Your Honor.
Tama. Okay. At yung mga proyekto niya, alam din kaya ni Sec Bonoan ito?
Hindi ko po alam dahil according to Secretary and even Usec Cabral, na wala po kaming knowledge about the GAA po.
Hindi mo na alam. Okay. At doon sa text kanina, mayroon pang pagbanggit. Magkita tayo bukas ba yon 6 p.m. sa JIL. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Pwedeng pakipaliwanag po yung bahagi na yon ng text.
Sabi niya po sa akin na kung pwede magkita po kami sa JIL. Meron, I think at that time,
Saan po yung ano po yung JIL at saan po yun? Saan kayo makikita?
sa Bocaue po.
Sa Bocaue. Ano yung JIL na yon? Ano yun? Simbahan ba yun? Ano yun?
Actually, yung po yung school po nila, tapos may residence po yata St.
School.
Joel doon.
Okay. So, just for the record, ang ibig po sabihin ng JIL ay
Jesus Lord po.
Jesus is Lord. So, sa school po yon. Okay.
I think po, yes po.
Sa Bocaue. Okay. So, malinaw po yon. Meron kayong ganong relasyon. Masasabi niyo bang malapit ang relasyon niyo kay Senator Joel?
Hindi po, Your Honor, kasi po, may, kung matatandaan niyo po, I think 2023 during budget hearing, parang nga po nagko-complain siya sa distrito namin. Mga ganun lang po. Pero we're not that close po. Hindi ko po siya personal na kaibigan-kaibigan. Magkakilala lang po.
Not that close, pero ikaw pa ang kinokontak niya para mag-follow up kay Sec Bonoan. Okay.
Hindi naman po. Hindi naman po.
Ay, hindi. Kanina lang, na-establish na natin.
Yun lang po. Yun lang po. Yun lang po, sir.
O, sige, hanggang doon na po muna. Ngayon, <laughs> Ngayon, yun naman po ang tungkol sa picture. Kanina may pinakitang picture, yung malaking tumpok ng pera. Meron pa isa doon sa district office daw, sabi ni ADE Bryce. Tama po ba sa district office niyo yun? Yung mga iba't ibang tumpok ng pera.
Hindi ko po ma-recognize, sir.
Hindi nyo ma-recognize.
Hindi ko po ma-recognize.
Sarili nyong opisina, hindi mo ma-recognize.
Hindi po ma-recognize, Your Honor.
Oo, sige, hanggang doon na muna. Yung isa namang picture, isang malaking tumpok nasa billiard, on top of a billiard table. Sabi nyo sa bahay daw yon. Tama ba?
Hindi po sa bahay ko, I think wala,
Hindi, hindi sa bahay mo. Sabi mo sa bahay. Hindi opisina yon, bahay.
hindi po ako ang nagsabi, Your Honor.
Ikaw po ang nagsabi. Sinabi nyo kanina, yung pera na yan, yung nasa bahay, kayo po to, sinabi nyo lang kanina, yung nasa bahay, I think po na yan po ay pera ng contractor po na nakolekta gamit ang ibang lisensya.
Yun po ang pagkakatanda ko, Your Honor.
Doon lang po dinala at nagkatuwaan po na picturean po yan.
Yes, Your Honor.
It's not for the proponent, Your Honor.
Wala pong ganun, Your Honor, na proponent.
Oh, pero yun yung sinabi nyo kanina.
Yes, sir. Binanggit ko po na yan po yung pera ng kontraktor na dinala po nung may-ari ng license.
Okay. Pwede po bang ipaliwanag nyo? Medyo nalilito ako. No, dahil una, kino-confirm nyo yung picture, kino-confirm nyo na alam nyo yun, kino-confirm nyo na nandun kayo, di ba? At ang sinasabi nyo ay may tumpok na pera yung kontraktor na nagpagamit ng lisensya. Pakipaliwanag po.
Hindi po. Ang tanda po ko po dyan, may mga kaibigan po na nakikigamit po ng lisensya ng ibang kontraktor.
Okay.
Nagkataon po na yun po ay sabay-sabay na kolekta. Maraming isa, dalawa, tatlong magkakaibigan po. Dinala lang po doon. Ako po yung huli na dumating doon. Nakita ko nga po na pinipicturean po ng mga kaibigan po. Yun lang po.
Mga kaibigan po. Okay. Okay, so ano po yung, bakit po may pera yung nagpapagamit ng lisensya? Paki-explain. Hindi ko maintindihan yan.
Yun po ay halimbawa po, natapos na po nung tao, yung project po, yung pong koleksyon ay dadaan po sa may-ari ng lisensya, tapos ibibigay niya na po doon sa mismong gumawa po.
Oh. Oh. Okay. Ah, okay. So in other words, yung may lisensya, yun yung nanalo sa bidding para sa proyekto, sa public works contract.
Yes po. Opo, opo.
Tama po.
Yes po, Your Honor.
Siya ang nanalo sa bidding, yeah, kayo nag-award sa kanya.
DPWH.
Yes po, DPWH.
Tama po. O, hindi necessarily ikaw mismo. DPWH nag-award dun sa nanalo, pero yung nanalo, nagpapagamit lang ng lisensya. Tama po.
Pwede pong, meron pong ganon, meron naman pong, ika nga po, nag-uusap na lang po sila. Pwede pong subcon, pwedeng ano po.
Pwedeng subcon. Okay.
Pwede pong ganon.
So sabi mo ito nagpagamit ng lisensya, kaya ngayon, ito na yung pera na binigay sa kanya.
Yes po. Opo.
Paano po yon? Sige, paki-explain. Paano siya nagkaroon ng ganong karaming pera? Sino nagbigay sa kanya ng pera?
Tingin ko po, hindi ko na po ma-recall kung sino ang contractor, Your Honor. Kasi po, opo, halimbawa po, nagawa na po yung project, yung may lisensya po, nakakolekta na, ibibigay niya na po doon sa mismong gumawa.
O sige, hindi sino. Basta yung pamamaraan na lang. Okay. Ah, okay. So, yung may lisensya na nagpagamit, siya ang babayaran ng DPWH, tapos, syempre, kaya may pera.
Yes po.
Di ba?
Yes po.
Yung pera na yan, ipamamahagi dun sa mga aktual na gumawa. Tama po?
Yes po, Your Honor.
Ayun. Okay. Ngayon, legal po ba yan?
Hindi ko po matandaan, Your Honor.
Nako, hindi mo alam kung legal o hindi.
Hindi ko po matandaan, to be honest po.
Ha? Legal, district engineer ka, legal ba yon according to our procurement laws? Nagpapagamit ng lisensya? Sinasabi nila, ganyan daw ang modus din ng Discaya, no?
Sila naman po yung nag-uusap, Your Honor. Hindi naman po kami.
Sila naman, okay. Hindi po legal yon. Okay. Hindi nyo ba alam yon?
Yes, Your Honor.
Alam nyo o hindi?
Hindi ko po alam yung usapan nila.
Hindi, alam nyo ba kung legal o hindi yung papagamit ng lisensya ng iba?
Alam ko po, illegal po.
Okay, bakit po nagpapagamit ng lisensya? Ba't kailangan may ganon?
Hindi ko po alam doon sa may-ari. Maari pong yung sinasabi po, unlike kahapon po ni Miss Sally, thereafter po kung magamit, meron pong royalty tinatawag.
Ay, hindi mo alam sa may-ari. Oh.
Yun lang po, Your Honor.
Okay, hindi po ba kaya nagpapagamit dahil yung mga aktual na gagawa ay hindi qualified? Tama po ba? Hindi po.
Possible po.
Possible po. Bakit ikaw po yung taga DPWH, parang lumalabas, mas marami pa akong alam sa iyo eh. Hindi na ako makapaniwala nito ha. Pero ganon. Ngayon, illegal po to. No? Bawal yan. Kasi ibig sabihin, posibleng nagpapahiram ng lisensya. So yung nanalo sa bidding, inawardan nyo ng contract, licensed, qualified. Pero yung gagawa, hindi dumaan sa qualification. Tama po ba?
Tingin ko po, Your Honor.
Tingin nyo po. Tama. Kaya nga sinasabi nating illegal. O. Ngayon, ang punto po, nandun kayo, alam nyo kung ano nangyayari, Nandyan na ang pera na ipamamahagi. Ano po ginawa nyo? Sabi nyo, katuwaan lang, pinicturan.
Yun po ang pagkakatanda ko.
Yun po ang pagka... Tapos sabi mo, mga kaibigan mo yun. Sinabi mo kanina, kaibigan mo.
Yes, Your Honor. Opo.
Okay. Okay. Thank you. Thank you po dun sa mga pagsagot sa mga tanong na yon. Okay. Dahil kaibigan nyo, ibig sabihin, yung pera na yan, sabi sa bahay. So malamang, bahay yan nung kontraktor na nagpagamit ng lisensya. Tama po. Kaya nasa kanya ang pera. Tama.
Tingin ko po, hindi po bahay ng kontraktor na nagpagamit. Hindi po.
Bahay nino?
Bahay po nung nakigamit po ng lisensya.
Anong nung doon dinala.
Tingin ko po. Doon po dinala, Your Honor. Yes, Your Honor.
Tapos kaibigan niyo yon.
Kakilala po.
Kilala. O pwede pang pangalanan nyo. Yung contractor.
Actually po, pagkakatanda, hindi ko po matanda kung sino-sino po, Your Honor.
Hindi na matandaan. Okay, okay. Opo, opo. Hindi na matandaan. Kaibigan mo eh, hindi mo matandaan?
Marami pong mga nangongontrata po doon na sila po ang nag-uusap, Your Honor. So hindi ko na po pinakikialaman po yung kanilang transaksyon, Your Honor.
Okay. Okay.
Mr. Chair, if I may, may I interject?
Until such time po na
But germane, this is germane.
Yes po. Sige po. Sige po. Sige po.
Mr. Chair, may I interject? Just that's germane to the line of questioning of Congressman Tino,
Opo.
Yes.
Sige po.
if I may be allowed.
Sige po. I mean, Chair.
Yes, Mr. Chair. Yes. Tanungin ko lang po yung, may mga contractors dito, no? Kasi the payment, which by the way, ang alam ko is that hindi dadaan sa DPWH district engineer yan. Dumadaan po yan doon sa account nung contractor.
Okay.
Ang tanong, bakit nasa kanya at siyang magdi-deliver doon sa contractor? When in fact, the process of payment is that the payment directly downloaded to the contractor's account, which is Land Bank of the Philippines. Ano ba yan? In-encash nyo? Kayo mismo nag-encash?
hindi po ako, Your Honor.
Oh, bakit that's what I guess Congressman Tino is asking eh. Bakit nandoon in the first place?
I think yung owner po ng license po ang nag-withdraw niyan at sila po ang nag-uusap na yung bayad po nila ay dadalhin po. Yun po ang pagkakatanda ko, Your Honor.
Okay. So, Mr. Chair, una, malinaw na po, galing sa sariling bibig po ni District Engineer Alcantara na nangyayari talaga yung sinasabing pagpapahiram ng lisensya. So, nag-award sila ng mga proyekto sa mga licensed and qualified, pero alam din ni District Engineer na pinapahiram yon at pina-farm out, pina-subcontract sa mga contractor na maaaring hindi na qualified. Kaya nga, humihiram ng lisensya eh. No? Tapos ngayon, siyempre, ang babayaran ng gobyerno, yung sinasabi ni Congressman Adiong, ang bayad dyan is through the land bank, cheque ang gamit dyan, no? Pero bakit kailangan i-encash? Kasi kailangan bayaran yung mga humiram ng lisensya dahil sila yung gumawa ng proyekto. Tama po ba, District Engineer? Ganun nga ba ang nangyayari?
Yes, Your Honor.
At tama rin po ba na alam na alam nyo at mga kaibigan nyo rin yung gumagawa ng ganito?
Yung iba po, Your Honor.
Yung iba po, Your Honor. Okay, thank you. Ngayon po, si kay Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Sa phone niyo po yung kanina may mga messages na Beng Ramos yung nakalagay, no?
Yes po, Your Honor.
Tapos, pero ang sabi niyo phone niyo yun. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Okay. Shinare niyo dito sa committee. Tapos nagpakilala siyang Mina ng WJ Construction.
Opo.
Tama po ba?
Yes po, Your Honor. Nagpakilala po siyang Mina at ano daw po yun, para tungkol daw po dun sa may project na binigay sa kanya ni Boss Henry. Yun po.
Ni Boss Henry.
Alcantara, opo.
At may sinabi kayo na ang Beng Ramos ay staff? Staff po nino?
Ah,